Paano mo malalampasan ang iyong mga problema sa pagiging isang estudyante?
Binabalanse ko ang aking oras at sinisigurado ko na meron ring oras sa aking sarili.
Ano-ano ang mga problema ang iyong naranasan bilang isang estudyante?
Ang mga problema na nararanasan ko dito sa paaralan ay mga mahal na gastusin at mga gawain na binibigay ng aking guro.
Paano mo binabalanse ang iyong mga gawain sa bahay at sa paaralan?
Ang unang-unang ginawa ko pagdating sa bahay is ginagawa ko muna at tinatapos ko yung mga assignments, projects at iba pang ibinigay ng mga guro.
Ano pa?
At pagkatapos nito ay gagawin ko na ang mga itinakdang gawain.
Ano ang inspirasyon mo sa pagpupursige sa iyong pag-aaral?
Ang inspirasyon ko sa pagpupursige ng pag-aaral ay ang aking mga magulang dahil kailangan kong ibalik sa kanila ang kanilang pinaghirapan upang ako'y magtapos.
Salamat, Althea. Anong asignatura ang iyong nahihiligan?
English, dahil gusto kong lumawak pa ang aking kaalaman tungkol doon.
Nakaranas ka ba ng hindi patas sa pagmamarka ng isang guro?
Sa akin naman, sa aking experience ay hindi naman ako nakaranas ng hindi patas na pagmamarka, pero siguro sa iba ay nakaranas nito.
Okay. Naging madali ba para sa iyo ang pakikipagsalamuha sa ibang kapwa estudyante?
Oo, nung una ko silang nakilala, pero nung tumatagal naman na kami ay magkaklase, hindi naman ako nahirapan.
Payo mo sa mga kapwa mo mag-aaral o estudyante?
Ang mapapayo ko sa mga kapwa ko estudyante ay huwag magpa-impluwensya sa lalo-lalo na sa barkada at lalo-lalo na sa social media. Dapat ay tandaan pa rin na mas mabuti ang mag-aral.
Ano ang mapapayo mo sa ibang mag-aaral o estudyante?
Ang mapapayo ko lang ay magpursige sila sa pag-aaral upang makatulong sa kanilang magulang pagdating ng panahon.
Ano ang iyong mapapayo sa ibang mag-aaral o estudyante?
Ang mapapayo ko sa mga mag-aral na katulad ko ay magpursige sila sa pag-aaral upang makamit nila ang kanilang mga mithiin at upang mapasaya at Masilbihan ang kanilang lahat ng kanilang pinaghirapan at pinagdaanan.
Ano ang iyong mapapayo sa ibang mag-aaral o estudyante?
Ang mapapayo ko sa kanila is huwag nila i-pressure ang kanilang sarili at mag-focus lang sila sa kanilang pangarap.